Ilang months po ba, sir, pwede makakuha ng height waiver?
Depende po yan sa inyo at depende rin doon sa bilis ng pagproseso doon sa locality or sa ethnic group na kinabibilangan nyo. So, may proseso kasi ang pagkuha ng height waiver. Meron 1 month, 2 months nakakakuha na. Meron naman isang taon na wala pa.
Handwritten po ba ang pagsulat sa PDS o computerized?
Handwritten.
Handwritten? Hindi. Handwritten po ang gagamitin. Sulat kamay. Pagpipilap ng PDS.
Okay lang naman na later on na kayo mag-ano ng PDS nyo. Kasi may mga instructions dyan yung ating R1. So, yung mga medyo in doubt kayo sa isasagot nyo, huwag nyo munang fill upan. Later on na lang.
Okay. Okay lang po ba expired document ipasa sa initial
Expired talaga.
like expired CENOMAR?
Di, hindi na, eh kung may asawa ka na pala ngayon, di paano na. Alam mo na nga expired.
Oh, dapat initial lang naman, ma'am eh.
Huwag naman expired. Initial pa lang, expired na agad. Hindi mo na agad kami bibigyan ng valid.
Yun nga.
Di ba?
Totoo.
Entrada pa lang eh.
Okay. Ma'am, separate po ba ang quota ng SAF?
Yes. Oh. Ibang unit po kasi ang SAF.